Ang mga hula ng pagkalaos pagkatapos ng pagkamatay ni Padre Pio ay napatunayang hindi naging tumpak. Sa halip, ang kanyang pagpanaw ay nagpasiklab sa pagsulong ng espiritual at pisikal na paglago sa San Giovanni Rotondo. Ang dating isang nakabukod na bayan ay naging isang mataong sentro ng paglalakbay, isang patunay ng walang hanggang kapangyarihan ng pananampalataya at paghihinalaang patuloy na presensya ng isang ginagalang na santo. Ang pagdagsa ng mga peregrino na higit pa sa bilang na nakita noong nabubuhay pa si Padre Pio ay lalong nagbigay diin sa kanyang walang hanggang impluwensya. Ang mga individual na ito ay naghangad na hindi lamang parangalan ang kanyang alaala, ngunit upang maranasan ang kanyang tulong sa pamamagitan ng panalangin, kumpisal, misa at komunyon. Naghanap sila at madalas na natagpuan ang mga espiritual na biyaya, pagbabalik loob, panibagong pananampalataya at malalim na pagbabago sa buhay. Si Padre Gabriele Amorth, isang kilalang eksorsista, ay nag-alok ng patotoo tungkol sa hindi pangkaraniwang bagay na ito. Bagaman sa una ay nag-aalinlangan siya mismo, ay nakaranas din ng hindi mapag-aalinlangang pabango ni Padre Pio na nagpapatunay sa maraming mga ulat na naririnig niya mula sa mga mapagkakatiwalaang mga individual. Ang kanyang mga karanasan bilang eksorsista ay nagbigay ng karagdagang ebidensya ng patuloy na impluwensya ni Padre Pio. Ang mga demonyo, sa pamamagitan ng sinapi ang mga tao, ay tumugon ng marahas sa kanyang pangalan na nagpapahiwatig ng kanyang makapangyarihang pamamagitan laban sa kasamaan. Nabanggit din niya na madalas tumulong si Padre Pio sa mga taong hindi kailanman humingi ng tulong sa kanya sa pamamagitan ng panaginip o pabango na nagpapakita ng kanyang pagiging aktibo at mahabagin. Sa huli ay itinuring ni Padre Amorth na si Padre Pio ang pinakadakilang santo ng ika-20 siglo, isang konklusyon na nakuha mula sa kanyang pangdaigdigang impluwensya at mga pakikipag-ugnay ng maraming banal na individual sa kanya, direkta man o sa pamamagitan ng hindi pangkaraniwang mga kababalaghan. Alamin ang mga detalye sa istoryang ito. Manatiling nakatutok.
Nang sinimulan ng mga tao ang pagtatayo ng mga unang bahay, tuluyan at otel sa kahabaan ng kalsada na humantong mula sa bayan hanggang sa monasteryo sa San Giovanni Rotondo, hindi nagkulang sa pagbatikos sa mga nagsasabing, ano pa ang silbi nila? Sa pagkamatay ni Padre Pio, lahat dito ay mamamatay din. Kabaliktaran ang nangyari. Ang pagkamatay ni Padre Pio ay tila nagpasinaya sa isang engrandeng bagong pag-unlad na hindi mahuhulaan ng sinuman. Ang mga tahanan, bahay tuluyan at otel ay patuloy na umusbong. Maraming institusyong pangrelihiyon ang gustong magtayo ng mga pasilidad doon. Ang mga pumupunta sa San Giovanni Rotondo ngayon ay halos hindi na makahanap ng kanilang dadaanan sa paligid dahil sa napakalaking kumpol ng mga gusali na itinayo kumpara sa kung ano ang naroroon noon. Ang tahanan para sa kaginhawaan ng pagdurusa, ang ospital na itinayo ni Padre Pio, ay hindi rin tumigil sa pagpapalawak. Nagsasagawa ito ng paglilingkod sa Diyos at nagpapatotoo hindi lamang sa pagmamahal ni Padre Pio sa mga may sakit, kundi pati na rin sa kanyang intuisyon tungkol sa lokasyon nito. Tila imposible magtayo sa mabatong gilid ng burol na iyon at ganap na hindi nararapat na pinili ang ganoong liblib na lugar na napakahirap puntahan. Ngayon, ang distansya ay hindi na isang problema at ang lugar ay tama lamang. Ngunit ang mas kapansin-pansin ay ang napakalaking pagdagsa ng mga peregrino sa buong taon. Ang mga bilang ay hindi kailanman kasinlaki noong si Padre Pio ay nabubuhay pa, gayang ngayon pagkatapos ng kanyang kamatayan. Ano ang umaakit sa kanila? Walang pag-aalinlangan tungkol dito, kundi ang presensya ng isang santo na ang mga labi ay pinarangalan ngunit pinagsusumamuan ng may pananampalataya. Hanggang ngayon, pumupunta ang mga tao kay Padre Pio upang manalangin at pumupunta para mangumpisal doon, dumalo sa misa, tumanggap ng komunyon upang sambahin si Jesus sa tabernakulo. Mas mararamdaman ang presensya ni Padre Pio dahil sa mga biyayang patuloy niyang natatamo ng higit pa kaysa sa dati. Ngayon nasa langit na siya, lalo na sa espiritual na larangan. Ang mga tao ay pumupunta sa kanya para sa pagbabagong loob, upang baguhin ang kanilang buhay o upang makakuha ng bagong tulong para sa kanilang espiritual na paglalakbay.
Ngunit napakarami rin ang nakakakuha ng mga temporal na biyaya tulad ng mga pagpapagaling, mga solusyon sa mga problemang tila hindi malulutas, at material na tulong tulad ng paghahanap ng trabaho o asawa para sa pagsisimula ng isang pamilya ng sama-sama. Ang presensya ni Padre Pio kung minsan ay mararamdaman pa nga sa mga iba't ibang paraan. May mga nananaginip tungkol sa kanya at ang mga salitang narinig nila sa panaginip ay nagkakatotoo. May mga taong may panloob na pangunawa sa kanya kung saan ang isang pagdududa ay nilinaw, ang isang pagdurusa ay tumigil. Ngunit mayroon ding isang bagay na nandoon na noong nabubuhay pa siya at tanyag at kilala na ngayon, ang kanyang pabango. Ayon sa salaysay ng yumaong eksorsistang si Padre Gabriele Amorth sa kanyang aklat na Padre Pio, Stories and Memories of My Mentor and Friend. Ayon sa kanya, hindi niya ninais na makakita ng mga pambihirang bagay nang pumunta siya kay Padre Pio at sapat na para sa kanya na tingnan ang kanyang buhay, kung paano niya ginugol ang kanyang mga araw upang matiyak na siya ay isang tao ng Diyos. Nang sabihin nila sa kanya ang tungkol sa pabango ni Padre Pio, naniwala siya sa kanila. Maraming nakipag-usap sa kanya tungkol dito, mga taong lubos na mapagkakatiwalaan. Ngunit hindi siya kailanman nagkaroon ng pagnanais na maamoy iyon. Ngunit isang taon, nangyari sa kanya na ang pabangong ito ay umalingasaw sa kanya ng paulit-ulit, malakas, hindi mapag-aalinlangan, sa simbahan, sa kalye, sa bahay, sa kanyang tinutuluyan. Wala siyang magawa kundi ang paniwalaan ang ebidensya. Sa makatuwid, hanggang ngayon ay marami ang nakakaamoy ng ganitong pabango. Ito ay tanda ng presensya at proteksyon ni Padre Pio. Sa dami ng mga patotoo, hindi makatwiran na pagdudahan pa ang mga ito. Binigyan din ng eksorsista ang mga sumusunod. Mula nang siya ay naging eksorsista, palagi na siyang humihingi ng tulong kay Padre Pio, na kilala naman natin na sa buong buhay niya ay nakipaglaban sa Diablo at laging nagtagumpay laban sa kanya. At sigurado rin si Padre Amorth na tinutulungan siya palagi ni Padre Pio. Walang alinlangan, sabi niya. Gayunpaman, hindi na niya siya nakitang muli, kahit sa panaginip. Hindi na niya naamoy ang kanyang pabango. Wala na siyang matinong senyales ng kanyang presensya.
Ngunit maraming beses na naramdaman ng demonyo sa pamamagitan ng taong sinapian, no, ang presensya ni Padre Pio at sumisigaw. "Ang praile na iyan, hindi! Ayoko sa praile iyan. Paalisin mo ang praile na iyan." So yan ang testimonya ni Padre Amorth sa kanyang mga eksorsismo. Mayroong ilang kaso ng mga taong hindi kailanman nag-isip tungkol kay Padre Pio, ngunit lumapit sa ministeryo ni Padre Amorth bilang isang eksorsista. At pagkatapos ay sa isang panaginip o sa pamamagitan ng pag-amoy ng pabango ni Padre Pio, napagtanto nilang itinutulungan niya sila sa kanyang sariling pagkukusa dahil hindi naman sila umapila sa kanya kailanman. Itinuring ni Padre Amorth si Padre Pio bilang ang pinakadakilang santo ng ika-20 siglo. Ito ay kanyang hinuha ng bahagi mula sa kanyang pangdaigdigang impluwensya. Kahit na nandun lamang siya mag-isa sa isang maliit na selda sa San Giovanni Rotondo. Hinuha din niya ito mula sa isang katotohanan na lubhang kapansin-pansin para sa kanya. Nabiyayaan siya ng Panginoon ng mahabang buhay na makilala ang maraming banal na tao na ang ilan sa kanila ay may dahilan upang sumailalim sa beatifikasyon. Ibig sabihin, isang hakbang patungo sa kanonisasyon bilang santo. So mga banal na tao to. Ang lahat ng mga taong may reputasyon ng kabanalan na sa kabutihang palad ay nakadaupang palad ni Padre Amorth, buhay man o namatay, lahat sila ay nakipag-ugnayan kay Padre Pio. Sa ordinaryong paraan man, sa pagpunta sa San Giovanni Rotondo o sa pambihirang paraan, tulad kung pinuntahan sila ng Padre sa pamamagitan ng bilokasyon o sa ibang paraan. Sa makatuwid, kahit na hindi na natin kapiling si Padre Pio, ay patuloy pa rin tayong makakaasa sa kanyang pamamagitan na maging tulay para sa atin upang maihatid natin sa kanya ang ating mga daing at ilatag niya sa paanan ng ating Panginoon. Kaya patuloy tayong manalangin, umasa, at kung hindi man tayo pagbigyan, ay maluwalhati nating tanggapin ito. At yan po ang istorya na nais kong ihatid sa inyo ngayong araw na naway naibigan po ninyo. At kung naibigan naman po ninyo, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito. At para sa inyong mga bagong tagapanood, mangyaring pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap.
At kung nais naman po ninyo kaming suportahan, umaapil po kami sa inyo sa pamamagitan ng paghikayat sa inyo na lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy o mga nagbibigay ng donasyon na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, kung saan mapapakinabangan ninyo bilang benepisyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na naaayon po sa halaga ng inyong buwanang donasyon. Ang mga misa pong ito ay para sa inyo. Nais ko lang pong linawin, hindi po ito para sa mga nangamatay na kaya maaari naman po ninyo silang isama sa inyong mga intensyon. Bukod po dito, padadalan po namin kayo ng binasbasang larawan o medalya ni Padre Pio na naaayon din po sa halaga ng inyong buwanang donasyon o abuloy. Para sa mga karagdagang mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa www.angtinignipadrepio.org, www.angtinignipadrepio.org. At paano po ba ang pagbibigay ng donasyon? Sa pamamagitan po ng direct deposit sa aming BDO account. At maaari rin po sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. At ito po ang aming pinapaboran dahil direkta na rin po ang pagpasok nito sa aming account at palagay ko ay mas madali para sa inyo. Meron din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. At kung may nais kayong mga katanungan o paglilinaw, maaari niyo po kaming makontak sa pamamagitan ng pag-email sa angtinignipadrepio@gmail.com. Angtinignipadrepio@gmail.com. At dumating na po tayo sa ating pagtatapos. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At para sa aming mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio, taos puso po akong nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsuporta sa amin. Bahala na po ang Panginoong Diyos na gantihan ang inyong kabutihang loob. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayong lahat ng ating Panginoong Diyos.